Hello, good evening. It's me again, Pusong Ligaw. At ang inyong kasamahan, ay, kasamahan ko pala dito ay andito, bumisita na naman at 11 days na ngayon, no, sa Ramadan.
Oh,
11, 12. 11.
11 days.
So, 11 days sa Ramadan. So, ang aming may mga pagkain kami din eh. Alright. So, pizza.
Basta ako kanin.
Ayun o, pizza, tinapay. May sweets pa dito. Ayan, tinakpan ko. Ayan. Ayan. May kanin kami, may itlog, may gulay. So, yan lang talaga, mga vegetarian muna kami ngayon. Yan. Mga dalaga na yan. May nagdoorbell at nag-running away ang nagkaon. Yan ang <laughs> buhay. Buhay. Tsakala, no? Buhay katulong dito. Kailangan tumayo kung may mag-doorbell. <laughs> Right, so guys. Hindi ko pala na-upload kahapon. At saka yung nakaraan hindi ako nag-video. So ngayon lang sana <laughs> ma-upload to. Sobrang kapoy na talaga, no. 11, 10 days pa kahapon pero grabing para puyat, pagod na pagkatapos na alas 7, alas 8, pagod ka na, gusto mo nang matulog. So pero kailangan mo pang hintayin na mabot ng alas 10 para tapos na, sabihin ng amo na punta ka na sa taas. Ayun, dali, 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 dayon. Diretso na tulog, wala nang panahon sa pag-edit. So, sino dumating?
Sila, ano, anak ni Madam Moody.
Mga dalaga? So, kakain na kami. So, again, ang aming pagkain, oh. Alright, pizza. Oh, mga sweet mo na ngayon, mga sweet. Saka gulay lang, saka itlog yung hapunan namin ngayon. Kasi, mayroon pa dito. Oh. Gulay. Oh. Parang naano kami sa karne. Hmm? Wala naman talagang karne. <laughs>
Pero may dala silang ano, salata.
Sabi niya yung mga tinapay eh. Mga tinapay mo. Unsa tong gihiwa ni madam? Sabi niya, manok daw. Unsang manok ka to?
Bahala sila, basta ako nakakain na.
Bahala sila. Sabi ni mama, bakit daw magsaing ako? Nga, may pagkain daw ko noon. Kung hindi ko alam kung anong pagkain ang darating, baka tulad din ni Madam Silva na scam atong utok eh.
Catering.
Sabi catering niya, ang dumating, yun lang. Hindi tulad yung first day na
Apat na.
Abunda sa pagkain, pero useless lang din kaya walang <laughs> binigay sa akin.
Oo nga, pinamigay lahat sa ano.
Pinamigay lang lahat sa miskin.
Sa miskin. Sa mahirap ba?
Ang mga katulong hinuon, pagka kinabukasan nga nga.
Eh, kinabukasan ka. Ay.
<laughs> Ayusin mo.
Tignan mo, nakatatlong plato na ako. Gutom ako.
Bahala ka diha. Ang kanin ako, ito lang Lin. Hindi na to maano, dagdagan. Kaya kung kaya mong ubusin yung kanin, ubusin mo na. Ito lang ang ano ko. May itlog pa oh. So, kain muna ako. Basta yun lang ang update, no? Sa 11 <laughs> days pa. Alright, thanks. 11 days na. Purang ni-adjust akong ni gamay na jud kulin.
Sana yun.
<laughs> Sana ko ni gamay. <laughs> Bye-bye na guys, bye-bye. Joke lang.